Ayan mga idol, unahin muna natin itong ating molly fish. Galing sa rito sa lumang tank. Nilipat natin dito sa plastic na baso. Kasama ng tubig niya, yung lumang tubig. Kasi ililipat na natin ito dito sa bagong tank niya. So, kailangan muna natin i-climate siya para hindi siya ma-water shock. So, yung tubig na ito ay galing pa sa lumang tank. Ibababad muna natin siya rito sa bagong tank niya para ma-climate niya yung bagong tubig niya. Mga 15 to 20 minutes natin nandyan muna sa baso bago natin bitawan o ilipat dito sa bago niyang tubig dito sa bagong tank niya. Yan ang ating natutunan sa ating aquatic seminar mga idol. Ayan.